Ano sasabihin ko? <laughs> Hi, guys! Di ko alam sasabihin. Hi guys, today aalis tayo. Di ko alam sasabihin ko. Hi guys, today we're gonna go outside. Samahan mo kami.
Hi, kamusta? For today's vlog nga, tinupad ko ang pangako ko sa nag-iisa kong anak na babae, ang i-date siya. As in, kami lang dalawa. If you are a father today and may unika iha ka, watch mo to saglit, baka may matutunan ka sa video na to. Tara, simulan na natin. Sa part nga ng video na to, kami ay palabas na upang mag-date. Dahil meron nga ako nakitang lugar na kung saan pwede mong dalhin ang anak mo ring babae para i-date. Dahil bilang isang magulang, importante na kamustahin din natin ang ating mga anak. Mapababae man o lalaki ang mga anak natin, kailangan nating ipakita at iparamdam sa kanila na importante sila sa atin at may oras tayong pwedeng ibigay sa kanila. Sa part nga ng video na to ay dinaanan muna namin ang kanyang mami upang ipaalam na kami ay aalis na at manghihingi na din ng onting barya. Meron kasing entrance fee doon sa pupuntahan namin. Actually, they call it environmental fee. And also, iba rin ang singil nila sa pagpasok sa loob ng subdivision. Plus, parking fee pa.
Aray ko!
Maiba ako, kailan ang last time na ginala mo ang anak mo? Na kayo lang dalawa. Kaya ngayong araw, ipapakita ko sa iyo kung paano nga ba i-date ang anak mong babae at kung ano ang dapat mong gawin sa date na to. Meron akong nakitang lugar na kung saan pwede mong dalhin ang anak mong babae. Safe, maaliwalas, maganda, masarap ang hangin, at pwede kayong mag-usap ng masinsinan. At sa part ng video na to ay inaakyat na nga namin ang isang kainan dito sa Angono, Rizal. Medyo matarik, madaming butas sa kalsada, kaya importante na magdoble ingat kayo kapag aakyat kayo dito. And sa part nga ng video na to, ine-expect ko na nandito na yung mga naniningil ng environmental fee. Pero wala sila. Siguro dahil medyo maaga pa. And ganoon din dito sa entrance ng subdivision. Wala din ang mga naniningil ng entrance fee.
Nice.
Though it's okay for us na magbayad ng ganito kung talagang lehitimong nagagamit sa mga nasabing paggagamitan. Iba na kasi ang panahon ngayon. Singil na lang ng singil ang mga tao tapos mauuwi din pala sa wala. Nakarating na nga tayo sa mismong lugar. Siya nga pala, boundary ito ng Angono and Taytay. Kaya minsan nakakalito din kung ito ba ay tatawaging Angono or Taytay.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Correct mo nga ako sa comment section kung ito ba ay Taytay or Angono. Meron pala silang parking fee dito na 20 pesos para mas maging safe na rin ang parking ng motor natin. Since nakarating na nga kami, ipapakita lang ng anak ko sa inyo saglit ang itsura ng lugar. At finally, nakahanap na rin kami ng spot. Actually, siyang may gusto ng spot na yan. Tanaw ang mga syudad at iba pang probinsya ng Rizal at Laguna. Alam mo, maraming paraan upang mas maging masaya ang pagsasama niyong mag-ama. One of it is magkape kayo sa burol or sa bundok, katulad nito. Coffee para sa'yo at non-coffee para sa kanya. Simple lang naman ang kaligayahan ng mga bata, ang mabigyan natin sila ng panahon at oras. Importante yung mabigyan natin ng oras ang mga anak natin.
Quanta saudade
Because number one, it builds strong relationships sa inyo as their parents.
que eu tenho de você.
Nakakatulong kasi ito upang mas maramdaman ng mga bata na sila ay ligtas, mahalaga at minamahal.
Me dá vontade.
Kaya kung ikaw ay isang daddy or mommy ngayon, maglaan ka ng oras sa anak mo. Kailangan nila yan.
Nossa, encontra dois. Eu tenho medo
Ang ganda ng panahon yan, sunset kung tawagin.
de você me dizer que não
Alam niyo, ang buhay natin as parents ay parang sunset din pagkasama natin ang mga anak natin. Dahan-dahang nawawala.
foi meu erro.
At ang mga bata naman ay dahan-dahang umuusbong.
Querer andar
Kaya pahalagahan natin ang bawat minutong kasama natin sila.
na contramão. Se disser não, meu coração não vai suportar, pois eu sei que vacilei. Se disser sim, pra tristeza é o fim. Prometo mudar porque eu sempre te amei.
At pangalawang kahalagahan kung bakit kailangan nating mag-spend ng oras sa kanila ay kailangan din nila ng ating emotional support. Hindi lang tayo ang nakararamdam ng pagod at pag-aalala, maging sila din.
Kailan ba last time na kinamusta mo ang anak mo ng totoong pangangamusta? Yung tipong hindi ka nagmamadali dahil may hinahabol kang mga due sa mga bagay. Sa unting oras ng pag-uusap namin ay marami akong natuklasan sa anak ko. Mga emosyon na nakatago, mga gustong gawin in the future, mga bagay na hinihiling na mangyari at marami pang ibang bagay. Ang mga bata na palaging nabibigyan ng atensyon ng kanilang mga magulang ay mas nagkakaroon ng mataas na tiwala sa sarili at kumpiyansa. Your presence tells them they matter. And last, mahalaga na mabigyan natin sila ng oras because it prevents miscommunications. So when parents don't give time, children may feel distant, misunderstood, or neglected. At maaaring humantong ito sa mga suliraning pang-asal o emosyonal. In short, nagkaka-attitude na sila sa'yo. Pauwi na nga kami, and I would like to share this opportunity sa mga parents na nahihirapan sa kanilang mga anak. I strongly advise na mag-involve kayo as couple sa isang discipleship group upang mas lumalim ang pagmamahal niyo sa isa't isa at sa mga anak niyo. And most importantly, magkaroon kayo ng more on pagmamahal sa Diyos. Hanggang dito na lang at paalam.